Halos lahat ng ahensya at foundation ay nalapitan na niya para makahingi ng tulong hanggang sa.
Naisip ko na lang na gawa ko ng sulat na hindi ko alam kung sa simbahan ba ako maglalagay ng sulat o sa mga tao na mayayaman. Nilagay ko yung mga sulat ko sa mga sa, sa harapan ng kotse. Niipit ko yung mga sulat ko na humihingi ako ng tulong. Pero wala po ring bumalik sa akin na, na isang nag-reply na handang tumulong. Hindi naman ako naka-, hindi naman po nakalagay doon yung ama o uh, ano, ang sabi ko lang parang kung gusto niyo makita yung anak ko, pumunta po kayo sa P C M C.
Samantala, si Melanie naman ay nagbalik sa trabaho niya bilang nurse sa clinic ng isang factory. Ngunit anuman ang gawin nila, sa pagdaan ng bawat araw, dumadagdag ang mga bayarin. Umabot na ng higit sa isang milyong piso ang kanilang bill sa ospital. Maiuuwi sana nila si Baby Axel sa bahay, pero para magawa ito, kailangan nila ang isang ventilator sa bahay. Nagkakahalaga ito ng halos tatlong daang libong piso. Sa aparatong ito nakasalalay ang patuloy na paghinga ni Baby Axel para mabuhay.
Ay, hindi siya pwedeng umuwi. Kasi once na tinanggal mo siya sa ventilator, pwede siyang mawala anytime. Humihingi po kami ng tulong na sana po may tumulong sa amin na mag-provide po ng ventilator ni baby kasi sobrang napakamahal po. O kasi yung sakit po ng anak ko is lifetime na. So parang kung kami ang bibili, parang wala kaming ganong kalaking pera. So sana po may mga taong tumulong sa amin para may provide po yung mga kailangan ng anak namin. Salamat po.
Naantig din ang damdamin ng mga doktor at staff sa katatagan ng pamilya sa gitna ng malaking pagsubok na ito para sa anak. Sila ang naglapit ng kwento ni Baby Axel sa amin.
Sa dinami-dami nun, wala, wala talagang incident na nagreklamo sila sa amin. Mag-i-express lang sila minsan ng, kumbaga hindi rin sila nagpapaawa effect. Walang ganong elemento. They are very true to themselves na, Dok, hanggang dito lang, pero gagawin ko. Gagawin po namin lahat para kay baby. Yung nakakatuwa sa kanila.
Sabi ko nga, bawat araw na nakakasama namin siya, nagiging maligaya kami mag-asawa. Sayang kasi yung araw na hindi namin makakasama eh. Yung iba, sabi nila, i-give up na daw namin. Sabi ko hindi. Kasi, ano eh, Kasi buhay siya eh, hindi siya, lalaki siya ng normal. Sabi ko, hindi, bakit give up yung anak ko eh? Buhay na buhay yung anak ko.
Wish ko lang.